Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang malalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe twenty twenty-five? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Pero bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang palalahanan ang ating mga kababayan na ayan nga sa Pilipinas dahil may bagyo nga daw na darating na super lakas. So sana lahat kayo ay mag-ingat, i-save na ninyo yung mga importanteng gamit ninyo, lalo na yung mga documents, yung mga I Ds, yung mga tawag dito, bank account, at kung ano pa, A T M, ilagay nyo na siya sa isang plastic. Tapos, i-save ninyo doon sa madali ninyong makukuha para kung ano man ang mangyari ay, alam nyo yon, hindi maaano yung mga documents ninyo. So, ilagay nyo po siya sa dalawang plastic. Oho, na kumbaga parang doblehin ninyo yung plastic para hindi mabasa. Kumbaga parang safe na safe. Kung kinakailangan tatlohin, gawin ninyo. So, magdasal, ayan ang importante kasi syempre si God lang naman ang makakatulong sa atin talaga. Etong bagyong darating sa atin ay hindi natin yung kontrolado at hindi natin alam kung ano bang maidudulot sa atin neto. So, mas maganda na na maging handa kesa sa mahuli ang lahat, di ba? So, yun. So, yung mga documents na importante, diploma, transcript, at kung ano-ano pa, I Ds, ayan. Kasi yan yung mga importante at yung mga requirements na ginagamit natin. So, isave na natin siya sa isang plastic. Huwag maging kampante. Ayun, ganon. So, eto na. Siyempre, pag-usapan natin ang Miss Universe. So, yun, nakakaloka. Na-stress ako sa bagyo. So, hangad ko ang kalis- kaligtasan ng lahat, di ba? So, eto na.
Sino nga ba ang malalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe? Dahil nga sa mga intrigang nangyayari, ay nako, nakakaloka. Instead na ang spotlight ay nasa kandidata, hindi na ganun yung nangyayari. Kasi ang nangyayari, ang spotlight ay napupunta kala Mister Nawat at kay Raul, <laughs> di ba? Parang sila yung kandidata dito sa Miss Universe. So na dapat ibigay doon sa mga candidates para nakikita natin lahat kung ano nga ba ang mga eksena ng bawat kandidata at kung sino nga ba talaga ang malakas. So para sa akin, ang mga malalakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe, ito ay based sa dalawang nakita ng dalawang mata ko noong, ano ba to? Ah, welcome ceremony nila. Ayon. So syempre si Argentina. Maganda si Argentina in person. Maganda din yung atake niya. Maganda yung styling. So gusto ko din na talaga yung ano niya, yung presensya niya. In fairness kay Argentina. And then, si Ecuador. Actually, si Ecuador, hindi ko siya masyado na-feel na ganun siya kalakas. Pero ang nafe-feel ko kay Ecuador ay palaban. At ayun nga, nararamdaman ko na isa si Ecuador sa malakas na kandidata dito sa Miss Universe kahit hindi siya masyado umaatake. Kasi alam naman natin na, alam mo yon, iba din yung datingan niya at iba din yung experience niya sa pageantry. Ang nakikita ko kay Ecuador ay yung tahimik lang siya pero biglang babanat ng bonggang-bongga, di ba? And then, of course, Malta. Mm-hmm, si Malta. Ay nako, gandang-ganda ako kay Malta. In fairness kay Malta, yung nakita ko siya doon sa hotel, okay, so hindi pa ako masyado nagagandahan sa kanya. Pero meron siyang extra beauty na kapag tinititigan mo ng matagal, gumaganda. Yung mga tipong gano'n, sa unang tingin hindi. Pero kapag yung tinitigan mo na siya ng matagal, may wow na siyang talaga sa mukha niya. At maganda yung height. Pero noong ano, nung kanyang presentation, ay nabonggahan ako sa kanya kasi ang ganda ng styling, ang ganda ng makeup, ang ganda ng damitan, very grand. <laughs> So, yon. So, kaya sabi ko, in fairness kay Malta, watch out tayo sa kanya. And then, gusto ko din si Brazil. Mm-hmm. Maganda din siya in person. Sobrang iba din yung atake ni Brazil. Talagang masasabi mo na maganda siya kahit walang makeup or may makeup or kapag glamorosa na siya, lalo siya nagiging glamour. In fairness kay Brazil. And then, si India. To be honest, sa akin si India, hindi ko siya masyado nafe-feel na parang wow na wow. Siguro hype lang. Oho. Pero mas marami pang ibang kandidata na sobrang malakas yung dating. Katulad ni Chile, di ba? Ang lakas din ng dating niya. Si Nicaragua, iba din yung datingan ni Nicaragua. Talagang laban na laban din talaga yung ganda ni Nicaragua. Kaya, Ewan ko, hindi ko na-feel. <laughs> Oo, si India. Pero sabi nila, malakas daw si India. But tignan natin. But ako yung nakita ko naman siya sa, sa personal, parang nakulangan naman ako doon sa atake niya. Mas madami pang kandidata na talagang masasabi mo na may wow factor. And then, next is si Cote d'Ivoire. Actually, ikukumpara ko si Guadeloupe kay Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire. Mas gusto ko si Guadeloupe. The way kung paano siya umeksena, paano siya maglakad, yung execution niya, yung hairstyle niya, iba talaga yung datingan. The way kung paano, pak, oh, di ba? May charisma talaga. Sobrang winner na winner yung eksena niya sa akin at sobrang panalo ang kanyang mga galawan. Kaya I will go for ano, Guadeloupe more than kay Cote d'Ivoire. Pero si Cote d'Ivoire, malakas din naman. Alam naman natin na iba din yung ano neto, profile neto. Pero kung gandahan ng pag-uusapan, mas maganda si Guadeloupe in person more than kay Cote d'Ivoire. Mm-hmm. Kasi si Cote d'Ivoire parang paiba na yung ano niya, <laughs> paiba na yung beauty niya. Na parang maganda siya sa picture pero mas kabog ang beauty ni Guadeloupe. Aha. So yan, kaya good luck sa kanilang dalawa. And then meron pa ako ito, parang feeling ko ano to, dark horse. Si yung Congo. Oho, yung Congo na ewan ko, ang haba kasi ng name niya eh. Si Congo, oh my gosh, nakakatakot ang eksena niya. Sobrang iba din yung datingan niya at mapapawaw ka talaga sa sa ganda na meron siya. Para siyang si Leila Lopes. Oho, ganun yung dating niya sa akin na parang feeling ko ito yung dark horse sa mga Black Beauty na parang, ay, ang bongga. Gusto ko din syempre si Nigeria. Syempre si Nigeria. Ito yung tinulungan namin na mag-fitting ng damit niya. Kasi, ano eh, panalo kasi maglakad to si Nigeria eh. Gusto ko yung ano niya. Pero yung make-up niya medyo nakukulangan ako na parang yung make-up niya pa ano na, ah, masyado nang, masyadong ah, pakengkoy, yung <laughs> gano'n. Dapat ano, makita natin sa kanya na more elegant, more beauty talaga, no? So, tingnan natin kung ano pa yung mga mababago dito kay Nigeria. And then, Chile. Si Chile, maganda si Chile. Parang, parang ano siya, parang ang nakikita ko sa kanya, very grand. <laughs> Ganon, yung grand yung beauty niya, grand yung eksena niya. Si Chile. But okay din naman. Costa Rica. Actually, si Costa Rica ang isa sa mga nakakatakot na kandidata dito sa Miss Universe. Very strong at alam mo yon, iba din talaga yung datingan ni, ni Costa Rica sa video, sa pictures, and sa live.
So, hindi lang masyado nabibigyan ng highlight, pero iba ang galawan ng Costa Rica. Mm, isa siya sa mga nakikita ko na malayo ang mararating nito. Colombia. To be honest, si Colombia para nawawalan ng spotlight. Maganda si Colombia pag nilapitan mo siya. Talagang yung malapit na malapit ka sa kanya, maganda siya. Pero sa stage, hindi ko siya napapansin masyado na parang, ah, dumaan na pala si Colombia. Yung mga tipong ganon, ah, hindi siya nagre-remark. But, alam ko na aarangkada to ng todo-todo. And tignan natin kung aariba nga ba siya ng bonggang-bongga. And then, sumunod ay si, gusto ko din si ano eh, si Nicaragua eh. Si Nicaragua, iba din yung datingan. Medyo istariray din yung dating. Oo, si Nicaragua. Si Venezuela, to be honest, nag-shine siya nung uh, ceremony. Ah, maganda yung styling niya, maganda yung gown, bumagay sa kanya yung ano, bumagay sa kanya yung red, yung red gown, oho. Tapos, maganda yung kutis, oho. But yung ganda niya, hindi ako wow na wow, sa totoo lang. Maganda lang yung styling niya, pero yung beauty na meron siya, hindi ko masasabi na pang Miss Universe. <laughs> Oo, medyo kasi matured yung datingan niya in person. Para sa akin ha. So, yon. And then, si Vina. Oho, si Vina naman, ano siya eh, check yung kanyang styling. Maganda yung styling niya. In fairness kay Vina, gusto ko yung styling ni Vina. Umaarangkada. Talagang pag-run. <laughs> And then, ayun lang, styling lang. Maganda yung ayos ng buhok, ayos ng uh, makeup niya. Pero kasi parating ganon. Ayun nga lang, medyo heavy talaga yung makeup ni Vina. At yung galawan niya, parang hindi rin siya sigurado sa sarili niya. <laughs> Yung alam mo yon, yung hindi siya kumpiyansa doon sa ipinapakita niya. Parang feeling ko hindi siya nagpapakatotoo. Sinermonan na daw to ni Mister Nawat. <laughs> Oo, na, na parang ayun, hindi ka masyado nagsashine kasi parang hindi ka nagpapakatotoo sa, yung kumbaga sa ipinapakita niya. Pero laban lang, malakas din naman yung laban ni Vina kasi malakas yung suporta ng Thai sa kanya. And then nakikita ko na aarangkada talaga to. Pagdating sa styling, panalo yung styling niya. So, good luck kay Vina, di ba? So, tignan natin kung ano pa yung ipapakita niya in the future. And then, pagdating naman syempre sa ating pambato na si Miss Philippines, ayun, maraming nagrereklamo sa damitan ni Miss Philippines, sa totoo lang. Kung titignan mo kasi yung ibang kandidata, mas parang on point yung kanilang mga styling, yung kanilang mga damitan.
Pero nakakapagtaka lang yung ating pambato ay medyo parang uh, hindi ganun kabongga talaga yung, yung stylist niya. Hindi ko alam kung ano ang plano ng stylist niya sa kanya at kung bakit ganito yung mga pinapadamit sa kanya. Hindi ko rin alam kung ang iniisip ba ng stylist niya ay manalo ng Miss Universe. So ano ba yung plano? Siguro ang naiisip ko, baka ang gusto ng stylist niya, yung simple-simplihan lang yung atake na parang with class. Oho, elegant with class. So ganun siguro ang plano ng stylist niya. Pero sana yung stylist niya na rin uh, nag-observe din kung paano ba nananalo ang isang Miss Universe sa day by day. So sana mahilig talaga siya sa pageant, no? Para mas naiisip niya kung ano talaga yung the best para kay Ahtisa. Pero hindi naman ako magrereklamo na doon kasi ayan na yung preparasyon nila. Eh wala tayong ibang gagawin kundi supportahan siya ng bonggang-bongga. And i-accept, i-accept na ganito ang plano nila. Ako kasi parang ngayon ha, ayoko paghanapan si Ahtisa masyado na, ay bakit yung stylish mo hindi maganda? Kasi nakaka-pressure yan. Aha. Uh, alam ko yung ibang candidates humahataw na at pumapalo na ng todo-todo. Pero kasi nandoon ako sa part na natignan muna natin kung ano ba yung plano at galawan nila na makikita natin ng bonggang-bongga pagdating sa finals, di ba? So sa ngayon, parang feeling ko, kalmado lang ang eksena nila, elegant lang ang dating, and then nagsashine naman si Ahtisa eh. Sa totoo lang, kasi nga ang ganda ng mukha ng lola mo, palaban at talagang ume-eksena talaga ng todo-todo. So, yun ang akin. So, ngayon, ang aabangan natin dyan kung paano niya to i-aariba ng bonggang-bongga yung kanyang eksena. So, yon. Kaya, doon ako nag-aabang. Kumbaga, parang yung stylist niya, yung styling naman niya, araw-araw naman, kung iisipin mo, ay maganda naman si Ahtisa. Yung ganun, hindi mo kasi mapapansin yung damitan niya. Ang mapapansin mo sa kanya, yung ganda ng mukha. Kaya doon ako nakatutok sa kanya kung ano nga ba yung ipapakita niya day by day. So doon sa mga nagrereklamo sa styling ni Ahtisa, you have to trust her. Sa ngayon, wala tayong ano eh, wala tayong choice, kundi parang sige lang, laban mo lang yan, Ahtisa. Ilaban natin yan hanggang sa dulo. Saka na lang natin siguro anuhin to, balikan kung halimbawa hindi siya nanalo or hindi siya nakarating sa semifinals, mga tipong ganon. So, saka na lang natin yung problemahin. But for now, Siguro i-enjoy na lang muna natin kung ano yung nakikita natin kay Ahtisa. Maging positibo sa mga nakikita natin sa kanya araw-araw more than doon sa mag-worry tayo dahil nakikitaan natin yung ibang candidates ay umaariba na ng bonggang-bongga. And then of course, remember guys, yung iba, kung iisipin mo ay ano, tawag dito, yes, ume-eksena nga sila ng todo-todo, pero ang tanong, mananalo nga ba sila, di ba? So, yon. So, game to ng lahat eh. Kung ano yung game dito ni Ahtisa, hayaan natin yon na ilabas niya lang kung ano yung gusto niyang ilabas. Suportahan natin kung ano yung gusto niyang ipakita dito sa competition. And then, let's see in the future kung paano nga ba kakabog ang isang Ahtisa Manalo. So, malay naman natin, pagdating sa dulo, she know when to pick. Di ba? So, yon. So, support lang. Wala akong nakikitang mali sa ginagawa niya, kundi ayun kasi yung strategy game nila na kailangan natin pagkatiwalaan ng todo-todo. And then, wag na natin masyado hanashin yung, yung mga stylish, yung styling, yung kung ano man. So, just keep support her and pray for her. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay <laughs> natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.